Makakausap po natin ang abogado ni Janet Lim Napoles sa kasong serious illegal detention na si Attorney Alfredo Villamor. Good morning po, Attorney Villamor.
Ah, good morning po. Ah, good morning din po sa ating listeners.
Si Arnold Clavio po ito at uh, sa November seven ho ay wala nang pipigil kay siya po'y dadalo sa Senado.
Apo, apo. Apo, again. Ah, hindi po namin napag-uusapan yan, pero pagkalam ko po siya idadalo, pero hindi po ako kasi ang abogado niya doon. Ah, my engagement is limited to the serious illegal detention case.
Okay. Ah, so ibang abogado yung uh, may hawak dun sa kanyang uh, kaso doon, sa pork barrel.
Apo. Well, hindi po, at least, ah, what I can say is hindi po ako, hindi ko po alam kung meron ng ibang abogado sa ngayon po, hindi ko pa po alam.
O kasi uh, wala na si ano eh, wala na si Attorney Kapunan. Sa, sa inyo po, Attorney, ano pong kasong nirepresenta nyo kay uh, Janet Lim?
Ayon po pagkasabi. Ayun lang pong serious, yung pong ano, petition for bail dun sa serious illegal detention case.
Oho. Pero hindi ba pagkakataon na rin niya maharap yung mga itong si Benhur Luy sa Senado?
Uh, in, uh, yeah, that, that will be a, there will be an opportunity for that. Pero as I've said po, hindi naman po ako involved dun sa pagharap niya sa Senado o dun sa cases involving the P D A F.
Mm. Pero kailan ho siya nakatakdang uh, humarap naman sa korte para sa panig niya?
Sa serious illegal detention case po.
Opo, eh yun yung kasong hawak niyo po, di ba?
Uh, sa, sa ngayon, sa ngayon po, opo, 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 sa ngayon po, ah, uh, hindi, because I thought you're referring again to another case of P D A F.
Oh, eh di yun ang tanong ko po, yung kasong hawak niyo. Kailan po siya naka-schedule sa korte? Oo.
Well, ano po, ah, uh, wala pong schedule because we're just waiting for the outcome of the resolution on the petition for bail.
Oo. Sino na ho ba dapat namin talagang kausapin dito?
Uh, when it comes to the serious illegal detention case po, as I've said, ako po yung lawyer.
Ikaw, ik uh,
Pagdating po sa P D A F, hindi po ako ang abogado. Uh, yun po ang malinaw na usapan namin ni ni Kwan, ni, at ni Miss Napoles.
kaya, kaya nga po, binabalikan ko po, pansira ka ng araw eh. Kaya nga sinasabi ko yung serious illegal detention po, attorney. Kayo ba opisyal nang humaharap na katawan niya? Abogado kayo doon.
Oo, oo, kasi oh, tinatanong niyo ako tungkol sa P D A F, nalilito po ako.
Hindi na nga, binago ko na nga, bina, may tatawa-tawa ka pa.
Pasensya na dahil kagigising ko lang po.
Binago ko na nga po, binalikan ko na nga po, ano pong schedule niya sa korte tungkol sa illegal detention kay Benhur Luy.
Sina- sinagot ko na nga po yan. Ang sabi ko po, wala pa po akong schedule dahil hinihintay pa po yung outcome ng serious illegal detention case.
Oh. Pero yung, yung kanyang pagpiyansa po, ano pong, ano pong latest ngayon doon, Attorney Villamor?
Hinihintay pa po namin yung outcome ng resolution ng kanyang petition for bail.
Sana pala hindi namin kayo natawa.
Wala pa po namin, hindi pa.
Okay, sige po, salamat po. Wala ko ako nakuha sa inyo. Salamat po, Attorney. Attorney Alfredo Villamor, abogado po ni Janet Lim Napoles.
Ayun lang, yun lang po, yun lang po engagement.
Salamat po.
Marami pang